Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Habang dumarami ang banta sa ating karagatan mula sa smuggling, iligal na pangingisda, hanggang sa agresyon ng dayuhang puwersa, isang tahimik pero makapangyarihang hakbang ang isinasagawa ng militar. Ang pagpapasa ng mga barko mula Philippine Navy papuntang Philippine Coast Guard. Hindi lang ito tungkol sa paglipat ng mga barko. Ito ay estratehiya. Ito ay paglawak ng saklaw. At higit sa lahat, ito ay pagbabantay ng Pilipinas sa sarili nitong karagatan. Welcome sa channel na ito kung saan pinag-uusapan natin ang pinakabago sa lakas ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share para mas maraming kababayan ang maging aware sa mga nangyayari sa ating depensa at seguridad. Modernisasyon ng Philippine Navy. Sa ilalim ng Revised AFP Modernization Program, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga bagong barko para sa Philippine Navy. Ilan sa mga inaasahan nating delivery ay dalawang missile-capable frigates mula South Korea, Jose Rizal class, 10 offshore patrol vessels, OPVs, galing din sa Hyundai Heavy Industries, Acero class fast attack craft, mabilis at armado ng missiles. Posibleng dagdag pa na Pohang class corvettes mula South Korea, anim na Abukuma class destroyer escorts mula Japan, under negotiation. At syempre, ang dalawang Tarlac class sea lift vessels na kayang magdala ng battalion level na tropa at heavy equipment. Sa dami ng paparating, isang tanong ang lumutang. Saan natin ilalagay ang lahat ng to? Bakit kailangang ipasa ang mga lumang barko? Ang kasalukuyang problema ng Navy ay ang limitadong espasyo sa mga naval bases. Kaya't ang solusyon, i-transfer ang ilang matatandang barko na fully operational pa rin papunta sa Philippine Coast Guard. Ayon sa ulat ng Bones QPH at iba pang defense insiders, kasalukuyan ng pinag-uusapan ang posibleng paglipat ng mga sumusunod. Gregorio del Pilar class, dating Hamilton class cutters ng US, may 76 na metro. Oto Melara Naval Gun, Jacinto class patrol vessels, British-built, may upgraded radar at armament. General Mariano Alvarez class, dating US Cyclone class, mabilis at versatile.
Bagamat hindi na ito tugma sa frontline combat standards ng Navy, napakalaking tulong naman ito para sa Coast Guard. Anong mapapala ng Coast Guard dito? Ang Philippine Coast Guard, PCG, ay may mandato sa maritime law enforcement, anti-smuggling operations, fisheries protection, search and rescue, sovereignty patrols. Ngunit karamihan sa kanilang mga barko ay small to medium patrol boats lang, kulang sa firepower, kulang sa endurance. Kaya't kung makuha nila ang mga dating Navy ships, lalaki ang kanilang saklaw at presensya lalo na sa mga tensyonadong lugar gaya ng West Philippine Sea, Benham Rise, Tawi-Tawi at Sulu Sea. At sa mga ganitong lugar, ang presensya ay kasing halaga ng armas. Malawakang estratehiya. Hindi lang ito simpleng palit barko, isa itong mas malawak na estratehiya. Ganito na ang magiging setup. Philippine Navy, nakatutok sa full combat at deterrence. Philippine Coast Guard, nakatutok sa law enforcement, sovereignty presence, at disaster response. Hindi kailangang lahat ng barko ay heavily armed. Ang importante ay may balance, may puwersang panggiyera, at may puwersang pangbantay. At sa limitadong budget ng Pilipinas, mas mainam na gamitin ang bawat barko sa tamang ahensya at misyon. Pagsilip sa kinabukasan. Kapag naisakatuparan ito, ang magiging resulta: mas malakas na Navy na pinapalakas pa ng bagong missile frigates at corvettes, mas visible at capable na Coast Guard na may kakayahang magpatrolya ng mas malayo at mas matagal, mas integrated na maritime defense at law enforcement strategy, at higit sa lahat, mas secure ang mga karagatan ng Pilipinas laban sa mga smuggler, pirate, illegal fishing fleet, at foreign incursion. Ang reforma at modernisasyon ng ating hukbong dagat ay hindi lamang para sa gera. Ito ay para sa kapayapaan, kaligtasan at soberanya. Kung gusto mong masundan pa ang mga updates tungkol sa lakas militar ng Pilipinas, i-like mo na ang video na to, mag-subscribe sa channel at i-share mo ito para mas maraming kababayan ang maging informed. Ito ang bagong mukha ng Philippine Maritime Defense at ito pa lang ang simula. Bago tayo magtapos ay big shoutout po muna sa ating mga top commenter at new subscribers sa nakaraang video. Shoutout kina Rosel Jane Lalisan, Roy Peña, Juni Francisco Juan, Roldan Rivera, Smavlog, Pablo Lacanlale, Raul Vasquez, Seitsayepo Giaviado Padios, Melesiola Gradante, Erman Talaga, Bobby Asignacion, Darwin Moldes Workskill, Lexki De Jesus, Michael Tropa, Arnold Ferreira, Renato Undalok, John Bailon, Sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment ka lang po dyan sa comment section. At para mas lumago pa ang ating channel, ang hindi ninyo pag-skip ng patalastas ay makakatulong sa aming mga content creator. Maraming salamat po sa inyong panunood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod ng video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.